So magluluto na kami, Angels, with <laughs> magluluto kami ng ay talong. So ito yung mga na-miss namin, Angels. Maganda pagkahawak ko nito, ha. Talong ipiprito namin and
Tada!
tada!
Wala.
Tagal namin hinintay makabili ng ganito.
Oo nga, parang isang taon.
Oh, na-miss namin ito. Alam niyo yun.
Oo, maiyak-iyak kami at saka, you know, nasa pa...
Nabili namin ito, Angel, sa Kabayan na market. Ay, oo.
Basta, kay supermarket.
Basta, oo, kung saan doon nabibili daw, daw yung mga ano, Filipino food dito sa Jeddah. So, doon namin to binili kahapon. At masaya kami.
Mukha nga sa masaya, be. Masaya.
<laughs> Agnoy!
<laughs> Talagang masaya siya, mga kaibigan.
<laughs>
Halatang halata naman eh.
Ano sa akin eh?
O, tara. Oo.
Ano, diba?
Ay. Okay.
Yay! Okay na yan, no?
Then, anong ginagawa mo?
Anong ginagawa mo?
Mikos-mikos.
Baby, hiramin natin ito.
Oo naman, pwede. Uy, wala naman niya binabayad. One star yan, ha?
Lagyan natin ito ng tissue, bebe.
Lagyan ng tissue, bakit? What's the rationale?
Lagyan natin, lagyan ng tissue para...
Ma-absorb yung oil.
Mm-mm.
Ah, ganun pala yun. Now I know.
Mm-mm.
Okay. Yan na po mga kabayan. Nagluto na po ang aking kunars na. Oh, Aileen.
Hmm?
Kunars. Um, ito na po yung finished product namin. Oh, ayan, oh, apat. Tada! Aha!
Maximum six hours you can keep down.
Smile.
Freezer you can
Mm.
Kasi merong ano, may flashlight.
how many months? Freezer only you got use the coconut. For this tavaran and all, only yellow powder, salt, green chili, and Ah, I know that.
Ito lang talaga yung support ako dito. Taga-video lang talaga ako. Bantay, hindi ako ma-share nito ng ano ha. Baka siguro.
Uh, coconut only. No need another.
Shout out sa pamilya ni Ate May.
Baliw! Baliw.
Kung nanonood kayo, <laughs> huwag na kayo manood.
Malapit na siya ng hayop.
<laughs> I-ano nyo na, i-exit nyo yung panonood nyo. Kung mapanood nyo to, nako. <laughs> Naghihirap na naman si Ate May.
Oh.
Ouch, our joke.
Naghirap na ako. Talong-talong na lang tayo ngayon. <laughs>
Moving on to the
No, kumaka moving on.
so exciting part, the beloved one that we want. Char, that we want.
Ito na yung na-miss namin. Isa sa mga na-miss. Ang dami naming na-miss.
Yes. Uh-huh.
Tsaka ikaw, na-miss kita.
Ah!
Iba. Tayo.
I-rate mo nga pagka-miss mo nga. From one to ten. Masayang masaya ka ba?
Oo.
Um,
Ano naman?
mukha nga na masaya.
<laughs> Nairita kami.
<laughs> Naiirita na daw siya sa akin. Sige, kasi nagugutom na kasi kami. Yeah! Ayan na, mga kabayan.
Ah, diba?
Luto na. Pinakahintay natin.
Ah, yun lang.